Sumapit na ang gabi sa Cavite. Ang buong kalangitan ay parang isang itim na kumot na walang bituin, tila nakikiramay sa tensyong bumabalot sa lupa. Sa isang liblib na bahagi ng gubat, sa ilalim ng mga dambuhalang puno na tila mga anino, tahimik na nagtipon ang mga Katipunero. Ang tanging liwanag na nagbibigay hugis sa kanilang mga mukha ay nagmumula sa iisang sulo na hawak ni Kapitan Isagani. Siya'y nakatayo sa gitna, matatag, at sa kanyang mga kamay ay isang lumang mapa na naglalaman ng kanilang pag-asa. Nagsalita si Kapitan Isagani, ang kanyang boses ay mahina ngunit puno ng di matitinag na determinasyon, sapat lamang upang marinig ng mga nasa paligid niya. Mga kapatid, aniya, alam nating lahat na ang kalaban ay may mga kanyon. Mas marami silang bala, mas makabago ang kanilang mga armas. Pero mayroon tayong isang bagay na hinding-hindi nila makukuha, ang lupang ito na ating sinilangan at ang tapang na dumadaloy sa dugo ng bawat Pilipino. Gagamitin natin ang dilim ng gabi bilang ating kakampi at ang apoy bilang ating sandata. Pagkarinig nito, nagsimulang magbulungan ang mga Katipunero. Sa kanilang mga mukha, mababasa ang pinaghalong kaba at pananabik. Ang ilan ay hindi maitago ang pag-aalala. Isang batang Katipunero na marahil ay unang beses sasabak sa ganitong laban ang naglakas loob na magtanong. "Kapitan," sabi niya, habang nanginginig ang boses, "paano kung matuklasan nila ang ating plano bago pa man tayo makakilos? Hindi ba't para na rin nating isinuko ang ating mga buhay?" Isang ngiti ang sumilay sa labi ni Kapitan Isagani, isang ngiting puno ng kumpiyansa na tila kayang pawiin ang anumang pag-aalinlangan. "Huwag kang mag-alala, kapatid," sagot niya. "Hindi nila kayang basahin ang tibok ng puso ng bayan. Sa bawat sandaling inaakala nilang tayo'y nagtatago sa takot, doon mismo natin sila bibiglain. Ang kanilang kahinaan ay ang kanilang pagiging kampante." Ang kanyang mga salita ay nagbigay ng bagong lakas sa lahat. Ibinuka ni Kapitan Isagani ang mapa sa ilalim ng liwanag ng sulo at ipinaliwanag ang kanilang lihim na plano. "Makinig kayong mabuti. Hahatiin natin ang ating puwersa sa tatlong pangkat. Ang unang pangkat, sabay turo sa isang grupo ng matitipunong lalaki, ay lilikha ng sunod-sunod na malalaking apoy sa mga bukirin sa gawing silangan. Ito ang magsisilbing pain para lituhin ang mga guwardiya ng Kastila. Aakalain nilang doon tayo sasalakay. Ang ikalawang pangkat, pagpapatuloy niya, ay tahimik na iikot at sasalakay mula sa likuran habang abala ang mga kaaway sa apoy. Gamitin ninyo ang inyong mga gulok at sibat.
Maging mabilis at walang ingay. Ang bawat patak ng dugo ng kaaway ay tagumpay para sa ating bayan. At ang ikatlong pangkat, dito tumingin siya kay Andres, isang kilalang matapang na mandirigma, na pamumunuan mo, Andres, ang sasalubong mula sa harapan. Huwag kayong uurong. Itaboy ninyo ang mga kaaway papasok sa gitna kung saan sila ay malilito at mauubusan ng direksyon. Sa gitna ng kaguluhan, doon natin sila tatapusin. Humakbang si Andres, ang kanyang mga mata ay matalim na nakatitig sa bawat isa. Ang kanyang presensya ay nag-utos ng respeto. Mga kasama, wika niya sa malakas at buong tinig. Kung ito na ang huling gabi ng ating buhay, kung bukas ay hindi na natin masisilayan ang araw, siguraduhin nating ang gabing ito ay maaalala sa kasaysayan bilang gabi ng dangal at katapangan. Tandaan ninyo, ang bawat sigaw natin, ang bawat pagwagayway ng ating gulok ay hindi lamang para sa Cavite, ito ay para sa kalayaan ng buong Pilipinas. Nag-alab ang damdamin ng lahat. Ang kanilang mga mata, na kanina'y puno ng kaba, ay nagningning ngayon sa ilalim ng liwanag ng apoy. Isang liwanag na sumisimbolo sa kanilang nag-aalab na pag-ibig sa bayan. Isang matandang katipunero na ang mukha ay guhitan na ng panahon at karanasan, ang sumigaw ng buong lakas. Kung kamatayan ang kapalit ng kalayaan, handa akong ibigay ang aking buhay ngayon din. Ang kanyang sigaw ay sinundan ng sabay-sabay na tugon ng lahat. Isang dagundong na umalingawngaw sa buong kagubatan, kalayaan o kamatayan. At sa gitna ng kadiliman ng gabi, sa ilalim ng tahimik na langit, ang mga katipunero ng Cavite ay nagsimulang magmartsa. Ang bawat hakbang nila ay mabigat ngunit tiyak. Bawat isa sa kanila'y handang harapin ang pinakadelikado at pinakamahalagang laban ng kanilang buhay, dala ang iisang pangarap, ang makitang malaya ang Pilipinas. Maraming salamat sa panonood, mga kaibigan. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang makabuluhang kasaysayan. Hanggang sa muli.
Guys, nagustuhan mo ba yung kwento? Follow mo naman ako.